So, nagbili si ma'am ng vendex. Sino ba nagsabing vendex, ma'am, ang sira?
Dito daw, dito pinatingnan na.
Dito?
Sila lang, yung hindi yung part.
Ba, ah, baka ibang ano, hindi ako.
Hindi ko lang ikaw. Basta sabi niya, dito din daw yung pinatingnan.
Oo, kasi
Dito daw sinabi.
hmm.
Sabi ko, ha?
Kasi kung vendex, kita nyo, di, di alam ko na kaagad kung vendex.
Baka, hindi ko lang alam kung kailan pa niya ito pinatingnan dito.
Hmm. Eh, nagbili yung vendex, pero hindi vendex ang sira. Ito sira.
Ay, iba pa bang mekaniko dito?
Meron pa yung nagawa dati. Baka dati pa yun. Eh, sira yung kanyang mga magnet. Nagkakalasan na sa dikit. Kaya hindi nagpo-push button. Nagbili ba ng vendex si ma'am. Yan. Kakabit na lang natin. Wala pa daw pambili si ma'am ng starting motor. Kaya sa mga nagkakabit nito, baka meron. P M lang.